Yan lang mga idol.
Barter tayo sa akin.
<laughs> Nagkuha mga idol. Oh. Grabe, lukan to lahat. Magandang gabi po mga idol. Dito na naman kami mga idol. Manggugulo na naman sa mga dakumo. Ito to. Ha, nagsitakbuhan sila eh. Hello. Be. Dalhin namin to sa ano mga idol. Kay Lola Esther ba?
Sabi
Wala yung isa. Titikim daw yun ng dakumo mga idol. Ito, maliit. Yung last kasi nadala namin. Ano yun? Tuway ba? Bukas, dagdagan namin to ng tawag doon eh, yung bagungon. Naka-attire kami mga idol. Yung binigay ni Ate Raquel to kita ba? Sirit na. <laughs> Iniwan namin yung mga bata kina Papa. Ito, oh, pwede yan yun.
Ha? Ay, malutas na yan.
Tama, kao na.
Oh,
Round buhol ni mga idol. Dito sa kabila, bio. Marami dito sa kabila. Ito. Okay. Hmm. Ito, dalawa eh. Okay. Okay, nangagat oh. Ayan. Ito pa mga idol eh. Malaki. Okay, namaak na. Na. Namaak yun. Ay.
Kapal.
<laughs> Makan ka? Ha?
Yeah.
Ah. Expert mga nakop mga idol.
Ito ko ba?
Hmm? Roma? Dalawa. Ito. Hmm. Dala din ako pana no. Baka may isda doon sa baba ba? Masok ito. Agay, dali kadagan eh. Ayan, laki mga idol. Ha?
Kapikal ko lang nagluwa na yan.
Unsa man? Ay, bi, dalawa bi. Ha? Ito pa oh. Ay, tatlo oh. Ayan mo, isa mga idol oh. Ayan, ito, laki oh. Eh.
Maaamo yung ano mga idol. Dakumo ngayon. Ito pa isa dito. Ayan o. Eh, maumod ba ito? Paalis na. Ito naman ito. Ayan, bumaba na mga idol. Napakalaki ng tubig ko. Ewan ko lang, makakahuli ba kami alimango nito mga idol. Okay. Ah. Ah. Dakumo lang talaga yung ano. Madali-dali na madali. Ha? Oh. Tago sa ugat eh. Nako. Lukso man. <laughs> Layat. Amin na be. Ayan, singkaw tsaka ano. Kami sa gilid ng fish pan mga idol. Tubig po. Malaki ng tubig. Mahibas na siguro pag ano, madaling araw. Ayan mga idol. Ag nilukso pa yun. Dito kami sa ano mga idol. Sa mga mangrove na. Napakalaki ng dagat mga idol. Napakalinaw. Kaso wala talagang alimango. Ay. Grabe, napakalinaw ng tubig mga idol. Sobrang linaw ba? Nahuli yung malabanos kanina mga idol. Pakat-kat yung video natin. Nagluloko yung GoPro mga idol. Yung recording niya ba napuputol bigla. Yan mga idol. Nandito na po kami sa bahay mga idol. Ayan. Ito po yung lahat na nahuli namin. Yung GoPro mga idol, nag ano, nagluloko talaga siya.
Twenty-four hours later.
<laughs>
Dagat.
Asa ka?
Dagat.
<laughs> Ayan mga idol, ito po yung karugtong dun sa ano, nanguha kami ng dakumo no. Uh, manguha kami ng ano ngayon, bagongon tsaka tuway. Ito kami sa tabon mga idol. Dulo ng tabon to. Kasama na nga namin ngayon si Calvin. Ah, si Inday lang yung wala. Tsaka dala din ako singkaw mga idol. Tubig. Wala, yung wa, nawa kutsilyo. Ay, ay, ayan ayan.
Wala, silyo din ako ba?
Nasa ilalim.
Okay.
Subukan natin dito mga idol. Yung ano, yung tawag dun eh. Yung dakumo, napakuluan lang namin. Tapos nilagay na lang sa ano no, sa rep ba. Idagdag na lang namin pagka dalhin namin mamaya. Dito din ako nangunguray dati mga idol. Tagal na ako hindi nakabalik dito. Dami na sigurong kuray. Tingnan nyo mga idol, grabe yung mga butas ng kuray dito mga idol. Lalaki oh. Subukan natin to. Ewan ko lang kung lalabas. Andun pa oh.
Sa septic. Grabe, ang daming butas mga idol. Ang dagdag na dito sa Dakumo no. Sila, mga huwa sila ng kuray. Ay ano, tuway. Ito pa oh. Diyan mga idol, dito din ako nanguha dati oh. Kuan na labi, basig na ibildo. Ana ba kuskol.
Asa man na dira?
Oh. Ah, grabe. Ang ganda ng ano mga idol. Ang ganda ng putik dito. Malapot na malapot. Saan nalalabas no? Ayan sila, nag-umpisa na sila. Meron? Meron ma?
Ilang.
Ha?
Gamay.
Gagmay?
Ako nang sakto ra ba?
Ah, at least meron. Basta nalalabas. Grabe ang laki nito mga idol. Parang may tubig to sa loob eh. Tingnan nyo, napakalapot mga idol. Ula! Okay. Grabe malaw ma. Tatlong balde na ubos mga idol. Grabe, napakalalim. Saan nalalabas to? Sobrang laki nito mga idol. Pag sakaling lalabas. Buti na lang maraming ano. Maraming putik dito ba. Okay. Patay, wala mang gumagalaw. Wala mang gumagalaw mga idol. Labas na. Labas. Dito ako namumuhos dati. Tagal na rin yun. Ilang taon na rin mga idol. Ewan ko lang kung lalabas pa ngayon. Ha? Pero nagkakuha lang ka. Yan, puno lang siya mga idol. Pero hindi siya lumabas. Malo po na yung mga kagang diri mga idol. Bukan natin yung ibang butas mga idol. Bumubula lang siya ba? Ah, ano muna natin dyan. Panahiya lang siya mga idol ba? Hmm. Kanina ni crab. Ah, natai dag mo. Malalalim din yung ano nila. Ay, kulang.
Ay.
Hi mga idol!
Hmm, ligo ko pa.
Dali, dali. Lala. Puno mga idol. Siya nalalabas. Uy, labas naman.
Dami.
Ini maasi-asi mga kagang diri mga idol. Mga marukoy. Sanay din sa tao eh. Yan. Ubas ah. Ah. Mumubula lang siya mga idol. Hindi magawas. Marukoy yung mga kagang diri.
Ito po, dami to.
Ha? Yung kato dito dako kayo. Sa kabila yung malaki talaga mga idol. Mga idol, tatlong butas ng kuray sinubukan ko. Wala talaga kahit isa no. Manguha na lang kami ng tuway. Kaso yung pagkukunan, may tubig na. Ah, dito ako nanguha dati. Ewan ko lang kung may ano pa. May tuway pa siya mga idol. Ligo na lang kami ngayon. Ano pa ba kain taon ni tuway? Laki kasi tubig ngayon, may hibas paghapon. Pero hin hindi pa siya ano.
Oh, dara ka.
Hindi pa siya uh, pwede ibang ilaw. Naghahanap na siya una dire. Doon sana sa taas. Maraming tuway doon. Kaso sobrang init ba. Ngayon lang kasi umulan mga idol. Namatay sila. Wa jud. Dami to dito dati.
Evacuate na sila.
Pumunta na ng ano yun. Banbanon. Talaga.
Naawa.
Huwag ka muna lumusong ah. Ako muna. Para hindi tayo parehas mabasa. Tapos wala ba? Naubos na kasi yung ano mga idol. Dinala namin kay Lola ba. Tapos nung nakaraang araw, pumunta si Maika doon. May hinatid. Nagbilin siya. Ay di abe.
Ha?
Ayan o. Hmm. Meron mga idol.
Na?
Saan ko ito hapon to? Papundok ni Binbin. Na ano pa naman dito yung tuway. Yung puti ba?
Apa to?
Nasa gilid. Ayan, dami maliliit. Hmm, maliliit.
Ay, isa.
Di na, di mo na mawa diha. Madalang mga idol. Ayan si Maika. Ilang piraso na kuha mo be?
Dami.
Ha?
Dami.
Ilan? Ilang piraso yung madami?
Apat.
<laughs>
Lima.
Lima mga idol. Madami na nga.
More than one.
More than one mga idol eh. Ayan o. Sihi. Additional din to mga idol. Pang sabaw. Ah, lahat ng madaanan namin na pwedeng makain. Kukunin namin no. Nagkaon.
Hmm. Sa man ang gikilaw. Hmm. Sihi mga idol. Quiet, quiet. Guniti lang na, guniti. Gunitan na nimo. Ah. Grabe yung tubig oh. Ano na talaga. Lapaw na siya ba? Dito, subukan ko dito mga idol. Kasi ano to eh. Daluyan ba? Ano lang pala yun? Yung nakuha ko, nakakapa, nakapa ko kanina, pampagana lang pa yun. Wala na palang iba. Ah, yun. Madalang talaga. Sihi na po mga idol. Dagdag na lang sihi ano mga idol. Ayan, lumipat ako mga idol, meron dito. Dalawa oh. Kulay puti. Ah, sana marami pa. Ayun, tara. Dali be, nagtapad-tapad. Tatlo na. Tatlo na. Andun si Maika oh. Tsaka sa kabila <laughs> may sihi. Saan ko ito ilalagay? Mga ano to mga idol, mga pinagkukayan ba ng pilapil. Eh, sa gilid. Tapos ito sihi oh. Yan oh, sihi. Ang dami sihi mga idol. Sarap kasi itong sihi mga idol, lagyan ng ano ba, tanglad. Sasabawin. Sarap to lalo na pag ano, nagpapadidi ka. Mga bagong panganak ba. <clears throat> Dala ka ng ano dito, mabalde. Tatlo mga idol. Ito yung masarap ikilaw mga idol. Malinis ba? Diyan lang dire be, iniwan ko. Diyan lang mga idol. Ano ba? Ah. Aray. Saan yun? Kami kasama pa yun. Baka yun lang naman yung tatlo. Pampagana ba? Maura makaputong tulo. Ay, tara. Di ajud. Oh. Puti mga idol. Mga puti. Daming sihi mga idol. Yun o, ano pa yung iba oh. Mahain natin yun.
Landong kayo dira kailangan. Palandong dito. Dira tapa da saldi.
Mga ara ron ko.
Wa naman. Maura man ka to be. Gi-joke ra man ka tani. Huh. Na, puti ra ba?
Pati gan.
Matay mga idol parang hmm, parang hindi namin mapupuno yung ano, balde.
Mo ning ibaligya sa merkado.
Ay, dala. Gitu ko eh. <coughs> Oh.
Adi ah daghan.
Na?
Ha.
Ah, na mga idol. Ani. Daha ni.
Tibak-tibak. <laughs>
Tara oh. Oh. Mga idol.
Ah, lagi.
Kakapa lang mga idol. Maganda siya kasi ano ba?
Buhangin.
Okay, tara mga idol. Tako mga idol. Laki oh. Buhangin siya mga idol ba? Madali lang malinisan yung tuway. Ilang araw yung kinulam ni Lula ba?
Ah, isang araw lang yun.
Yung <laughs> isang araw lang na mga idol yung dala namin tuway.
<laughs>
Nung la kailan ba yun? Kailan ka pumunta doon?
Nang
Kahapon ba yun? Nakaraang araw?
hapon.
Nakahapon no? Hindi.
Oh.
Nakaraang araw.
Isang araw. Sabi niya magminas kayo, bagungon at saka tuway.
Na. <laughs>
Barter tayo sabi niya.
But palitan daw ni Lula ng ano? Saging. <laughs> Yung saging naman, ginagawa naman namin pambinta, no?
Barter tayo.
Pag nahinog siya ba, ginagawa namin banana cue. Kaya okay na rin mga idol eh. Siya naman yung ano, may mag, nag-offer ba, may gusto.
Kaya nag-offer ko sa <laughs>
Marami kasi saging si Lula, nakita niyo man ito mga idol. Sobrang ano, dami ng tanim niya dun. Pagkain-kain lang, hindi niya maubos yun. Kaya papalitan natin. Papalitan ng shell ba? Paborito niya.
Shout out kay Pa Joel.
Ha? Shout out kay Papa dyan. <laughs>
<laughs>
Ha?
Iyo lagi latlan. <laughs>
<laughs> Hindi mo. Giilis din maghapon. Ay, si Binbin na sa gilid. Dili ka landong kuya, dili. Di,
Dire, dire, swim, swim ka dire.
di na, swim na.
I'm scared.
Na, di ka ka-swim. Ah. Nagkuha mo ito, oh. Grabe. Hmm, masarap to kilaw mamaya ba? Pag makadami, magkikilaw tayo mamaya. Kuha. Oh. Ah, dalawa mga idol. Grabe, paglamok dili eh. Ah, daw.
Sige mo, na kayo.
Ah.
Sakita mo.
Eh, dalawa ulit.
Adi arde siya sa kuan. Wala siya sa hagbo.
Wala lagi. Hmm, kita kuha oy. Hmm. May ani kilaw ni. Puti no.
Da.
Sarap to ganito kilawin mga idol. Malayo sa tairat mga idol ba? Lah, natagak ko eh, bagungon yun.
La, asa to?
Ada imong tungod.
Kaysa niya ko giko dok ala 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 nawa.
Di pa? Tuway.
Tay. Nawa di.
Hmm, dara mo idol.
Um.
Pas-pas eh.
Oh, wa man to nangatunong.
Okay. Sud eh.
Wa.
Grabe lamok dari mga idol eh.
Eh, wa na sa.
Lamok, dara oh. Hmm.
Di nyo makikita sa ilalim. <laughs> Kasi may tubig. Pagkakuha na lang mga idol. Basta kinakapa-kapa namin mga idol. Yan lang yung teknik mga idol. Wala siya sa putik. Nasa ano siya, medyo matigas baho.
Matigas na part dito lang.
Ano, ano, ano. Oh. Dito. Ito. Gitungtong ra mga idol. Dahan lagi nakatamakan oh. <laughs> Naapakan.
Ah.
Naarating na sila dire. Nung last nanguha ko dito. Nag-vlog din ako mga idol kung natandaan nyo pa yun. Ano na yun? Mga two years ago na yun mga idol. Yung cellphone pa yung gamit natin ba. Doon ako na part sa kabila. Madami din. Grabe oh, mga idol. May laman pa ba to?
Dagko. Naku ah.
Grabe. Sarap to no. Puti ba?
Hmm.
Hindi ka maiilang pag kinuha mo ba kasi ano siya? Puti. Hmm? Tapo mga idol.
Ito yung binibenta sa merkado.
Puti nakadiscover ani mga idol. Okay, tara. Tara mga idol. Tara. Hmm. Tudan na namo dabi oh. Isab ite be.
Ha?
Para hindi kami hirapan magkawak. Ito, ito, patay naman ito. Ayan, patay naman yan.
Patayin mo, patay na yan. <laughs>
Tara, para hindi mahirapan. Ayaw, huwag mong baliin yan. Nakabidyo tayo. Ah, mga idol oh.
Hindi, ano ko na iba.
Ayun mga idol oh.
<laughs> Ibalik ko ba?
Mangrove pa yung bagugon mga idol oh.
<laughs>
<laughs> Naka-record yan mga idol. Mangrove pa yung babaliin niya mga idol.
Puntahan talaga yung Tatay Digong. <laughs> Putang.
Tara oh. Wala na.
Ah, di. May uno di bagungon.
Eh, lagay mo yung bagungon. Lula pa kapulya-buyag.
<laughs> Uy, <laughs> pamahal na mahal namin yun mga idol.
Uy. Kasi may saging yun. <laughs> Joke lang yun la. <laughs> Barte tayo la, saging. Siya naman talaga nag-deal mga idol eh.
Mm-hmm.
Dati pa, nung ano, nung hmm, ko eh.
Yeah.
Nung nangingisda ako dati mga idol, hinahatiran ko siya. Malayo kasi talaga yun sa kanila mga idol. Nakita nyo naman sa video natin no. Malapit mag isang oras yung biyahe papunta dun. Tapos yung daan, sus. Perte pa yung lisura mga idol. Kaya bihira na ako mahatid.
Lubong. Lubong-lubong yung tiger. Wa siya nalawom kaayo di ara sa kuan.
Nasa ano, medyo matitigas.
Hmm, di ara lagi.
Yung itungtong lagi sa kuan, bunbun.
Hmm.
Kuha ba mga idol? Hey kuya, come here.
Hali na. <laughs> Uban ra gini siyang nagpalaila. <laughs>
Madlok si Calvin mga idol.
Malalim doy. Hindi pa bago mo di.
Isag ka doon. Ah, ah, dito nga. Hmm. Dami na mga idol oh. Hmm.
Kahit mga kalahating balde tapos bagungon kalahati. Ah, pait sa kay mga idol.
Fights na yan.
Lingaw na lula nagkaon-kaon. Ayaw lumapit ibinbin mga idol, may shark daw. <laughs> Karon pa kita shark ngayon anhi katunggan. Dali kuya. Wa may shark diri. Ug nay shark atong isud-an ng shark. Ato isuwa. Wa naman din lapita. Di ra kagunit kahoy. Na, di ka di, di ka brave. Na mura. Di, di siya brave mo ito. Ah, be. Grabe pag lamok eh. Daming lamok dito. Ayan. Sa Lunes na pala mga idol, no? Eleksyon na pala sa Lunes. Kumusta na yung mga ano nyo dyan?
Hmm.
Mga kandidato nyo dyan mga idol.
Itali. <laughs> Itali nyo na yan. <laughs>
<laughs> Ilistan nyo na mga idol para hindi makalimutan. Doon tayo sa solid. Kami sa solid kami mga idol eh.
Kaya pang itsa kay mga tagak lang.
Pero hindi na sasabihin kung saan solid mga idol ha. Alam nyo na yun mga idol. Sa totoo ba? Yung totoong may malasakit sa Pilipinas.
Dara ra ka kay
Kagaya nitong tuway. Totoong may malasakit to kay Lola. <laughs> Sabi oh.
Init man dito, dara ra ka ganda.
Kanya-kanya naman kasi tayo yung ano eh. Nang pipiliin ba?
Hmm, kaawa lang.
Itong ba? Dali ko eh.
Pagod sa gamot.
Basta yung ano mga idol. Yung magsiservisyo sa bansa ba? Oh, kagaya ito mga idol. Karabi. Saan na yung mga tuwayan di ko. <laughs> Be, dito kami. Lipat kami. Tama lang yung ano dito. Okay, tapa. Tapa di mga idol. Dalawa. Dala mo yung ano be. Tagko. Grabe tagko ah. Apat nga lang to. Oh, ano mga idol. Tawa mga idol.
But isa bitaw na ilay patay.
Ah. Kalagubog balde eh. Hmm, takilid na yung balde namin. Nasa ano talaga siya, medyo matigas pa. Hindi siya dun sa ano mga idol. Naniguro po tagtuway. Oh. Ah. Ah. Hmm.
Bali, dito na site, tapos na kami. Lilipat na kami dun sa ano mga idol. Dun ba? Unahan konti. Papahibas na rin yung dagat. Ito yung mga tinapon ko kay Calvin. Grabe mga idol. <laughs> Wow. <laughs> Kasi laki ng mukha ni Binbin.
The big shield.
Hindi na makita yung mukha ni Binbin mga idol.
I never seen that. A big shield, mga idol.
Ayaw gunit-gunit og sundang.
It's a big shield.
Oh, matakpan na yung mukha ni Binbin mga idol. <laughs> Tsaka yung kay Maika.
What the?
Ay daghanam din abi. Bagungon na lang kunin siguro natin. Okay.
My shoes now. Where is the shoes?
May mga pinahukayan dito alimango mga idol.
Where is my usak?
Bago pa lang kahapon pa siguro yan.
Ah, may mga kubot.
Be, dala yung isa ka boots.
Meron ko.
Ito mga idol eh. Oh.
Tawa
Puno kalahating balde na mga idol. Ah, dagdag pa natin to. Ah. Okay.
Asa pa ko? Laki.
Doon sa ano.
Meron na?
Grabe. Doon sa banda.
Wala na.
Ito lang ata eh. Grabe mga idol. Grabe mga idol. Sobrang bigat. Yan o. Malapit mapuno yung balde mga idol sa lukan. Lukan to lahat. Ah. Tapos sa kabila. Bagungon naman. Grabe. Napakabigat mga idol. Hiningal ako. Andun sila. Ayan. Abot na mga idol. Malamay ka naligo na. Ito. <laughs> Isa ka po mga bagungon. Linga talaga lola ni mga idol. Siguro magpapaiwan kami konti nito, no? Konti lang pangulam mga idol. Kasi miss ko na rin yung bagungon. Matagal na rin hindi kami nakakain. Tsaka yung tuway naman, magtitira kami mga idol. Kasi magkikilaw kami. Napaka ano kasi ng tuway mga idol eh. Yung malinis talaga siya ba. Tsaka puti siya mga idol. Masarap to ikilaw ba. Ah, yan. Uli. Ano yun natin to? Kinilaw. Grabe ata eh. Ah, nasa ano din? Mga sampung kilo din mga idol. Pwede kabugat. Yung maliliit lang yung ikikilaw namin dito. Grabe ito talaga mga idol. Oh. Isa ng tao niyo. Oh, tingnan niyo, pudpud na. Grabe. <laughs> Pag ito ay bato talaga, kuyapan yun mga idol. Oh. Tutuwa na si Lola nito eh. Ito mga idol, mga ilang ano lang dito. Tatlong araw lang itong isuwa niya. Kasama yung bagungon. Ayan, pali. Ano na po mga idol. Sa, lagyan lang natin ng part two ng video na ito mga idol ah. Kakain kami ngayon. Kinilaw na tuway mga idol. Ulam.